Walang nagsabi sa akin o baka hindi ko lang maalala na nakakalungkot palang magnegosyo. Kala ko kasi ang pagnenegosyo, sakripisyo, sakit sa ulo, stressful, yan yung mga bagay na ine-expect ko sa mundo ng pagnenegosyo. Pero lately lang nakakaramdam ako ng ibang klaseng lungkot. Yung lungkot na feeling mo walang nakakaintindi sa'yo. At dito sa video na to, isi-share ko ang mga pinaniniwalaan ko kung bakit natin nararamdaman ang mga bagay na to. At disclaimer lang, hindi ko isi-share dito kung paano mawala yung lungkot na yan. Kasi kahit na ako, nararamdam ko siya time to time. At ako rin, pinipigure out ko pa kung paano, paano siya mawala. O dapat nga ba siyang mawala. Ako nga pala si Kyle, isang twenty-two year old, at samahan niyo ako sa aking journey, pagpapatakbo at pagpapaandar ng isang startup delivery business dito sa Tagum City. Kaya tara, magkwentuhan muna tayo. Almost three months na pala akong nag-ooperate ng hands-on sa One Click Delivery. At itong One Click Delivery ang isa sa mga pinakasineseryoso kong bagay at pinagdesisyonan ko talaga sa buong buhay ko. At sa ngayon, self-employed pa ako. So meaning ako pa lahat dahil kaisa-isa pa tayong empleyado ng One Click Delivery. Tayo pang sales, marketing, innovation, product development, customer service, delivery, lahat, name it all. Ako pa lahat niyan. At while ginagawa ko tong mga bagay na to, syempre maraming nasasakripisyo. Gawa ng napaka hands-on natin sa One Click Delivery ngayon. Ina-expect ko na talaga na may mga bagay na akong hindi magawa. May mga bagay na akong bawal nang gawin. May mga bagay na isasantabi muna dahil may priority na tayo ngayon at may tinatrabaho tayo. While ginagawa ko yan throughout the weeks, throughout the month, may ibang klaseng lungkot na nararamdaman ako time to time. At mas naramdaman ko yung impact ng lungkot lately. Yun nga yung feeling na feeling mo walang nakakaintindi sa sitwasyon mo. In context lang guys, napa- may community pala ako na puno ng negosyante. Nagko-content na negosyante. Nagtata- nagpapa-advise ako sa kanila, nagpa-prayer request din ako sa mga spiritual circles ko, mga close friends ko, mga kapamilya ko, lahat. Ramdam ko ang nakapaligid sa akin, mahal na mahal ako. Sumusuporta talaga sa akin. At nagpapa-advise ako at nakikinig din ako sa mga advice nila, no? Pero on top of that, on top of everything na may nag-a-advise, na may nagmamahal, may nagdadasal para sa akin, di ko pa rin matanggal, di pa rin ako exempted sa feeling na walang nakakaintindi sa'yo. At sumirit na akong labanan yung lungkot na yan. Sumirit na akong dapat bang mawala yung feeling na yan. Ito lang mga pinaniniwalaan ko kung bakit nararamdaman natin to, mga bagay na to. Sabi ng mga kaibigan kong negosyante, sa simula at sa mundo ng pagnenegosyo, entrepreneurship, napaka-normal ang feeling na walang makakaintindi sa'yo. Pinaniniwalaan ko, parang tama rin naman. Kasi, sabi ni Apostle Paul, di tayo bibigyan ng Diyos ng mga trials o pagsubok na hindi natin kaya. Pinaniniwalaan ko, may kanya-kanya tayong mga pagsubok bawat tao. Kahit magkapamilya kayo, close friends kayo niyan, magkapamilya kayo niyan, basta lahat ng tao, kahit na gaano ka-close kayo, iba-iba talaga problema natin. Kahit magkatabi lang tayo ng kwarto, magkatabi tayo matulog, lahat, magkaiba talaga tayo ng problema. At pinaniniwalaan ko, never talagang umabot sa punto na magkaparehas tayo ng problema. Pero nagiging relatable lang siya. Kaya merong mga nag-a-advise na nakaka-relate tayo, may mga problemang nakaka-relate tayo at nakapagbigay din tayo ng advice. Pero not to the point na pareha-parehas talaga tayo ng problema. Kasi lahat tayo iba-iba ang reaksyon at iba-iba ang take sa mga problemang dumarating sa buhay natin. Iba-iba yung reaction natin, iba-iba yung response natin. Kaya never umabot talaga sa punto na magiging same tayo ng problema at same tayo ng digestion sa kung anong mga problemang dumarating sa atin. Kaya hindi nawawala yung feeling na yan, yung lungkot na walang nakakaintindi sa'yo. Napaka-normal lang pala niyan. At sa ngayon, nagiging indikasyon ko na lang siya na at nag-grow ako. Indikasyon ko na lang siya na gumagawa ko ng mga bagay na hindi normal, na ikakagrow ko at ikakagrow ng one click delivery. Ah, basta. It's part of the sacrifice kasi na hindi mo ginagawa yung known way to do it. May sarili kang landas na binigay sa'yo ng Diyos para matuto ka, para madapa ka, para malaman mo kung tama ba yung nasa landas mo o mali. It's a trial and error pa rin. Pero para sa akin, napaka-normal lang pala talaga yung feeling na walang makakaintindi sa'yo. Kaya kung nararamdaman mo ngayon walang nakakaintindi sa'yo, hindi ka nag-iisa. Kasi marami pala tayong hindi nagkakaintindihan. <laughs> So sa lahat ng mga nakaka-feel na nag-iisa lang sila ngayon, no, wala silang kakampi, walang nakakaintindi sa sitwasyon nila. Guys, pagdasal lang natin sa Diyos na bigyan tayo ng liwanag, bigyan tayo ng kaalaman, na maintindihan natin yung mga bagay in the future na bakit nangyari, nangyayari itong mga bagay na na-experience natin ngayon. At ay pinagdadasal din kita na naway, i-guide ka pa ni Lord na mabigyan tayo ng guidance na lahat ng mga ginagawa natin ay naayon pa rin sa will ng ating Panginoon. Kaya magpatuloy lang tayo, hindi porket hindi natin feel, hindi natin nararamdaman na may makakaintindi sa atin, it's not enough reason na hindi magpatuloy. Magpatuloy pa rin tayo kahit na hindi tayo naiintindihan at feeling natin walang nakakaintindi sa atin. Pero minsan din kasi tayo lang sa sarili natin ang nagsasabing walang nakakaintindi sa atin, pero meron naman talaga. Tamad lang tayo magkwento. <laughs> Yun lang. So maraming salamat sa panonood, guys. Maraming salamat sa pakikinig. Meron tayong one click delivery, guys. Kung wala kayong time na lumabas, magluto, just one click makakabook na kayo. Dito lang yan sa One Click Delivery Tagum. Hanggang sa muli, huwag kalimutan na ang faith without action is fiction. Paalam.